Gaganyan.
Ayan po, sabi nila mataray daw si Diwata.
Hindi siya mabait.
Oh, hindi raw siya mabait. Ayan si Madam. Ma'am, ano sabi niya kay Diwata, ma'am?
Taray agad.
Oh, <laughs> ayaw na lang niya, mataray daw si Diwata.
Alam mo ang tao, kahit anong pagod mo. Basta maraming, maraming bumibili sa paninda mo.
Ayan, ayan,
Diba? Nakakatanggal ng pagod.
Ayan guys, dumog na naman si Diwata guys. Oh. Ayan. Ayan guys, sinusugod na si Diwata. Sugod mga kapatid!
Tama ka picture. Kaliwat kamay siya.
Nagkagulo-gulo. Yes. Sugod mga kapatid! Ayan na. <laughs> Sugod mga kapatid! Oh, ayan, sige. Ha? Ayan na. Ayan, sige.
Dali lang ha, wait lang, wait lang.
Busy lang, wait lang, wait lang daw, wait lang. May inaayos siya, wait lang. Lalabas yan, lalabas. Sinugod, sinugod. Kaya may mga parating pa rin guys. So hintayin natin no na ano na si Diwata guys. So ayan, lalabas yan, lalabas. So ayan guys, nagkaguluhan na naman siya oh. Pinagkaguluhan na naman si Idol Diwata guys. Oh, ayan, yung mga magpapapicture. Ayan guys, kuha lang tayo ng isa pang may mga dumating pa isang van guys oh. Ang dami. Oh, so ayan, lalabas yan. Babalik uli yan, babalik yan. Meron lang inaayos yan. Ayan guys, ang daming tao. No, kahit medyo umaambon, medyo masama ang panahon, dinudumog pa rin yung ano ni Diwata guys, parisan dito sa Pasay City. So yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ikot-ikot muna tayo. May sound kasi dyan. May sounds. Ikot-ikot muna tayo dito sa gilid guys, na walang masyadong sounds. So dito muna tayo banda sa area na to guys. No, maraming salamat po sa inyong lahat sa mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So parami na rin ang parami yung mga vendors dito guys. So yan oh, parami ng parami na naman yung vendors dito. Ayan guys, so hanggang dito yung parada ng tricycle guys dito sa ating likuran. Ayan, mahaba-haba na rin. Ayan yung mga parada ng
Wala mang gaganyan.
Ayan po, sabi nila mataray daw si Diwata.
Hindi siya mabait.
Oh, hindi raw siya mabait. Ayan si Madam. Ma'am, ano sabi niya kay Diwata, ma'am?
Taray agad sa ano mo.
Oh, <laughs> ayaw na niya, mataray daw si Diwata.
Alam mo ang tao, kahit anong pagod mo.
<laughs>
Basta maraming, maraming bumibili sa paninda mo.
Ayan, ayan, ayan.
Diba? Nakakatanggal ng pagod yun.
<laughs> Nag-aalisan sila. So ayan guys, mataray daw si Diwata. <laughs> So thank you, thank you very much po sa inyo lahat guys. So ikot-ikot muna tayo dito. Nahanap tayo dito <laughs> ng walang sounds. May sounds kasi dyan guys eh. So ayan sila. <laughs> Nakapagpa-picture na sila kay Diwata. <laughs> So ikot-ikot muna tayo dito guys. So ayan yung <laughs> Ayun, nakapagpa-picture nila kay Diwata guys, no. Tuwan-tuwa yung isang pamilya na nakapagpa-picture kay Diwata. Ayan, no. Sila madam. No, tuwan-tuwa sila, no. Kasi nga matagal nilang idolo si Diwata guys, no. Nakapagpa-picture sila. So tuwan-tuwa sila. So yun talaga ng ano, no, pagka masaya ka na gusto mo makita mo yung idolo mo, <clears throat> no. Kahit gaano sila kalayo, no, yan, daming nawawala yung pagod. So ayan, may mga dumarating pa tayo mga kababayan guys, oh, mga nakamotor. So ang daming dumarating pa, no, na para makatikim ng pares ni Idol Diwata guys. Ayan, no, mga nakasingle na motor. So ganyan sila ka agresibo, no, kay Idol Diwata para lang makapagpa-picture, no, kay Idol Diwata. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no. So ikot-ikot tayo dun guys mamayang konti, ayan. At para makapag-pa-picture din tayo, no. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Dito tayo guys, may sounds dyan. Dito tayo banda. Dararandan, dararandan, dan, dararandan. May sounds kasi dyan guys, may sounds kasi dyan. Kaya daanin na lang natin sa kanta. Ayan, ang lakas ng sounds. Ito yung bulalo. Ayan guys, so bulalo. I-zoom natin ng konti. Grabe yung bulalo ni Diwata guys. Oh.
Bulalo pa lang. Ayan oh guys, so grabe yung bulalo niya. Ang lalaki ng tipak ng karne. No? Ayan guys, grabe yung bulalo ni Diwata. Hanggang doon yung mga kumakain doon, hanggang doon sa dulo. Ayan, marami pang kumakain na natira. No, kumakain. So, tingnan natin maya-maya guys, no, para kung ano yung pwede nating makita pa. Kay Idol Diwata. <clears throat> Ang lalaki ng bulalo. No, nung ano ni Diwata guys. Dito sa banda rito guys. Dito sa banda rito ay yon, kitang-kita nga naman yung dami ng mga nakaparking pa dito guys. Ayan oh. So puntahan natin. Susundan natin si Diwata ba yon? So may deliver na naman siya guys ng mga, oh, kaya umiikot.
Oo, andyan lang yan kasi
<clears throat> So ayan dito marami na nagpapapicture kay Diwata guys. Meron naman siyang deliver. So puntahan natin si Diwata dito guys. Medyo mainit lang yung ulo eh, no? Pero meron lang siyang inaayos na problema, no? Kaya medyo mainit ang ulo ng idol natin. So andito nagpapapicture, no? Hindi, ayan, nagpapapicture yung nakaputing helmet. Ayan. Ay, nakaputing helmet, nakaputing sombrero. So, ayan, mga nagpapapicture. Picture, picture muna. So, ayan guys. So, ayan, ganyan siya ka. So, ayan, no. Pa-appear pa sa mga customer niya. Ayan, si Idol Diwata. So, maraming salamat sa inyo. Ito naman yung gustong, ayan, naka-zoom pa tayo. So, ayan. Pakita sa kanila kay Diwata. So, Diwata Overload. Ayan. Ayan. Marami nagpapasalamat sa kanya guys. Sa mga nagpapapicture. Oh, hindi na tayo didikit doon. Dinudumog. Dinudumog yung <laughs> dinudumog na naman siya, dinudumog na naman. Sige, dumugin niyo lang dumugin. Mamaya wala na yan. <laughs> Oh, mamaya wala na yan guys. Dumugin niyo na. Sige. Oh, ayan. Oh, ayan guys. So, ayan. Thank you, thank you very much sa inyo guys. So, alis na tayo. No? Pa-picture. Pa-picture kayo kay Diwata. Bilis. Aalis na yan. Magpa-picture na kayo. So, ayan, oh. Picture, picture. Pito yung pila.
Sabaw, sabaw. Ang sabaw ni Aling. Ay, iling, aling, aling, aling. Ang sabaw ni Aling. Ay, ay, ay.
Saan po sunod?
Doon po, soft drinks. Ang aling. Ayun po, soft drinks doon po. So, ayan guys, sige. Sabaw po. Gusto niyo po ba ng sabaw? Yan, may sabaw. So, ayan guys. Tayo alis na rin anong oras na. Alas 3 na, ibat na tayo. Alis na tayo.
Dapat hindi siya nagagalit.
Kanina pa. <laughs> So, ayan si Idol Diwata guys. <laughs>
Naghanap ka ng mamaling sasabihin ko.
Basher ba yan? <laughs> Basher ba yan?
Pakita naman ang mukha niya. Tanungin natin.
<laughs> Tanungin mo sir, tanungin mo.
Basher, vlogger. Hindi. Kasi napansin ko kanina, parang nakatago yung camera mo sa akin, sunod na sunod.
Oh.
Naghanap ka ng mali, no?
Oh. <laughs> Hindi na, hindi. <laughs> Hindi ba? So, ayan guys. Thank you very much. So, magpapaalam na tayo guys. To, ayun si Idol. Pa.